Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-subscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Maraming maraming salamat po. At paalala lang po, ang lahat na ating mga tinatalakay sa ating channel ay uh, wala na pong iba kundi ano, for educational purposes only lang po. Wala na pong iba. Maraming maraming salamat po. So, doon po sa mga uh, hindi po open-minded tungkol sa mga ganitong mga topic, no? So, wag na lang po tayong manood. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So, andito na po tayo sa ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Ngunit wag na po natin silang banggitin para naman po para sa kanilang privacy, ano? So, narito po ang kanyang katanungan. Madam, itanong ko lang po kung bakit umuutot ang aking pimpim habang nakikipagsiping. Nag-alala na po ako dahil malakas at di ko na makontrol at nahihiya po ako sa aking partner. Ano po dapat gawin? So guys, yan po ang kanyang katanungan kung bakit po umuutot yung uh, doon sa kanyang uh, tawag dito, kanyang bulaklak na lang, ano. So yan, nararanasan ko rin yan. Nararanasan ko rin ito. So ayon sa aking pagsaliksik o ayon sa pag-aaral, ang pag-utot mula sa pimpim ng babae habang nagsisiping ay maaaring sanhi ng ilang mga kadahilanan. So narito po ang ilang mga posibleng dahilan. Yung number one, pagpasok ng hangin. Ang pagpasok ng hangin sa loob ng pimpim ay maaring magdulot ng paglabas ng hangin sa pamamagitan ng pag-utot. Ito ay kadalasang dulot ng paggalaw ng katawan o pagbabago ng posisyon sa panahon ng pakikipagsiping. So yan po ang unang rason kung bakit uh, umuutot, no? Parang napakasensitibong ano, pero talaga wala namang iba kasing uh, word doon, no? Talaga, para kasi siyang utot talaga, no? Pero walang amoy, ha? Yun yun ang utot na walang amoy. So yung number one, pagpasok ng hangin. At ang number two naman, pabuo na gas. Alam niyo na yung <laughs> gas, ano? Tulad ng ibang bahagi ng katawan, ang pimpim ay maaring mag-produce ng gas bilang bahagi ng normal na proseso ng katawan. Ito ay maaring mangyari sa pamamagitan ng mga proseso tulad ng Fermentation ng mga sustansya sa loob ng katawan. So, ang ibig sabihin doon sa loob, nagkakaroon ng fermentation, no? So, mga ilang araw na doon mga laman doon. So, bigla na lang uh, nagkakaroon ng ano, pagbuo ng gas. Kaya, yon biglang, bigla na lamang siyang uh, lumalabas doon sa tawag dito habang nakikipagsiping, no? So, yun ang uh, isang dahilan, yung pagbuo doon sa ilalim. At ang number three naman, pagkaupo. Ang posisyon ng katawan habang nagsisiping ay maaring magdulot ng pagpasok ng hangin sa loob ng uh, pimpim na tinatawag. Lalo na kung ang mga posisyon ay nagdudulot ng paglabas at pagpasok ng air pocket na tinatawag, tulad ng posisyon na patuwad. Alam niyo na yung posisyon na patuwad, no? Parang aso. So, yan po ang uh, pangatlo na uh, dahilan ng pag-utot. So, yan po yung pangatlo. At ang pang-apat naman natin ay yung relaksasyon ng mga kalamnan. Ang mga kalamnan sa paligid ng pimpim ay maaring mag-relax habang nakikipagsiping, na maaring magdulot ng pagpapakawala ng hangin. So, meron ding time na habang uh, tawag dito, relax na relax yung mga kalamnan habang nakikipaglabanan uh, sa ating mga mahal sa buhay. So, nagkakaroon siya, may tendency na uh, talagang magdudulot ito ng pagpapakawala ng hangin doon sa loob. So, wag na po tayong mabahala dahil marami kasing nagtatanong sa akin, meron na po akong ginawang ano nito pero last year pa yata yon. Siguro hindi niya lang nakita. Kaya ginawan ko uli pero hindi naman halos pareho dahil iilan din dito yung mga nadagdag ano. So talagang ano pala talaga ito, nangyayari. Akala ko ako lang. <laughs> No? Yun pala, para din pala sa iba. So yan po yung number four natin. At ang number five naman, pagpasok at paglabas ng hangin. Ang pagkilo sa panahon ng siping ay maaring magdulot ng pagpasok, paglabas ng hangin sa loob ng paligid doon sa ari. Ito ay maaring mangyari kapag ang uh, ang pimpim ay namamasa na sobra o yung, 'di ba, habang nakikipaglabanan, nagkakaroon ng ano eh, yung katas doon sa loob. Kaya paglabas-pasok sa loob ng pimpim, nagdudulot ito ng paglabas din ng hangin. So kaya, kaya halimbawa, yung position ay yung patuwad, no, na basang-basa yon kasi 'di ba nangyayari yon na talagang pag uh, anong tawag dito, yung nasasarapan tayo, 'di ba? Parang talagang Nagbabasa yung atin doon sa loob. Kaya bigla na lang labas-pasok, labas-pasok yung sandata ng lalaki. Bigla na lang siyang uh, tawag dito, bigla na lang lalabas yung hangin. So yan po yung panglima na pagpasok at paglabas ng hangin. Papasok, lalabas, papasok, lalabas. So wag na, wag na tayong mabahala sa susunod na kapag meron tayong mga ginagawang posisyon na hindi pa natin nagagawa, tapos biglang ginawa natin na nagkakaroon ng tunog o itong pag-utot, tunog na lang o pag-utot, no? So, wag na kayong mabala, bahala dahil ito po ay normal. Pero bagamat ito po ay normal na nangyayari, kung nagiging discomfort o problema ito, minabuti na kumonsulta po tayo sa isang doktor upang malaman kung mayroong posibleng problema sa kalusugan, no? So kung hindi ka na, kung parating-parating nangyayari ito kahit hindi nakikipag, uh, nakikipag uh, lambingan sa iyong mahal sa buhay, no? O kaya ano, wala ka namang ginagawa, bigla na lang nautot ng ganun, may tunog na lumalabas, mas minabuti talaga na pumunta tayo at magpatingin tayo mismo sa isang espesyalista o sa O B G Y N ninyo para naman malaman natin kung ano talaga ang dahilan. Baka hindi lang yung ang dahilan is yung normal. Baka meron pang ibang mga karamdaman na hindi pala natin alam. Kasi alam, alam naman natin pagdating doon sa loob, no? Lalo na doon sa matres o sa ovary, kung saan-saan pa dyan. So mas mainam na na magpatingin po tayo sa isang espesyalista na para pag uh, ano, yung anong tawag dito, yung masigurado natin na walang talagang ano, walang ibang dahilan. Pero pag alam natin na sumasakit, guys, kapag sumasakit na nakikipagtalik tayo, ay talagang iba na po yun. Kaya kailangan na po natin talagang magpakita sa doktor o no, para safe naman po tayo. Kasi hindi natin alam kung anong klaseng tunog na yon na naririnig natin na lumalabas. So, yan po, sana nakita mo ang uh, aking vlog ngayon. Ginawan ko na lang din pangkalahatan para doon sa hindi pa nakakaalam at hindi nakakita doon sa uh, isa kong vlog, no? So, sana makita nyo rin ito. Maraming salamat.